Sino-sino nga ba ang may karapatan tumanggap ng zakat o kawanggawa? Ang una, al-fuqara, mga mahihirap na hindi sapat ang kanilang kita sa kanilang kabuhayan. Number 2, al-masakin, mga mahihirap na katamtaman lamang ang kita sa kanilang kabuhayan. Number 3, ang mga taong naglilikom nito ng zakat. Number 4, mga mahihina ang kalooban, kabilang ang mga taong bagong pagyakap sa Islam upang palakasin ang pananampalataya. Number 5, ang mga taong magbibigay ng tubos, subalit wala silang matagpuang pantubos. At gayon din ang mga bihag na Muslim. Utang para sa ibang tao, pambayad sa sariling utang.
Sala.
May mga utang ngunit hindi kayang bayaran. Number 7, sa landas ni Allah, ang mga nakikibakang kusang loob, walang tinatanggap na pasahod sa kanila. Number 8, ang naglalakbay na kinapos ng panustos.
Ang DALEEL.
Sinabi ni Allah, ang mga sadaqah, zakat ay para lamang sa mga dukha, mga nangangailangan, mga lumilikom nito, mga sinasanay ang kanilang kalooban sa Islam, mga alipin upang maging malaya, mga lublob sa utang, walang pambayad, sa landas ni Allah, mga nakikibaka, mujahidin, kinapos ng panustos sa daan. Itinakdang obligasyon mula kay Allah. Si Allah ang siyang nakakaalam sa karapatan ng bawat isa, matalino pagka nag-atas ng batas.